Alam niyo po, kakatapos ko lang gawin po itong lecture pong ito about health. Matutuwa po kayo. Kaya pakinggan niyo po ng husto. Kasi po, ang dami po nagtatanong sa akin, "Dok, paano bang maging malusog?" Ito po, ang tatalakayin ko po sa inyo ay ang 10 utos sa kalusugan. Ito po, ipare-realize ko muna sa inyo ang buhay, ha. Bakit ang buhay ng tao noon pahaba? Bakit ngayon paikli? Pansinin niyo po, ano, si Adam, si Seth, si Matusalem. Tingnan niyo po, ang Filipino average life expectancy. Ano po nangyari ngayon? Ito na lang po ang buhay natin, no? Pagdating sa year 2070, because of the climate change studies, 40 years old na lang ang buhay. Alam niyo kung ano dahilan? Lagi kong binabanggit ito. Maging malusog po tayo. Sabi ng iba, "Dok, ang mahal naman maging healthy." If you think wellness is expensive, try illness. Pakapansinin niyo ngayon, bakal nga iniingatan eh. Dahil na-oxidize, kinakalawang, pinipinturahan. Yung katawan pa kaya natin, hindi natin iingatan ito? At itong katawan natin ito na pinahiram, alam nyo ba, ito po ay templo ng Diyos sa Unang Korinto 6:19. At ang sabi po sa 3:17, God will destroy anyone who destroys God's temple. Pag di mo iniingatan ang iyong sarili, Panginoong Diyos na po ang magbibigay ng pagsubok para po tayo magkaroon ng karamdaman. Kaya nakasaad sa Gawa 20:28, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Paano pag-ingat? O di ingatan natin ang katawan natin, binubuo ng 100 to 200 trillions of cells na ang kailangan nito ay nutrients, water, oxygen, enzymes para maging alkaline ang cells natin inside and outside para maging healthy, para maging malusog. Kaya lang, bakit dumarating ang mga sakit sa puso, cancer, stroke, respiratory disease, diabetes? Kasi ang dami na tatalakayin natin. Ayan na po lahat, oh, maling diet, stress, mga fast food, pollution, mga pagkain, GMO, paninigarilyo lalo na. Kaya ang healthy cells natin na binigay ng Panginoon Diyos, nadadamage. Kaya ang kailangan natin ay ingatan. At supplements. Pag-usapan natin ngayon, paano tayo magiging healthy o magiging malusog? O, ito na. Ito yung 10 utos sa kalusugan. Unang-una, huwag kang maninigarilyo. Why? Ang paninigarilyo is number one cause of cancer. At pag bibili ka nga ng sigarilyo, meron na nakalagay, oh, sa box, "Smoking is highly addictive." At ayan po, ha, smoking kills.
Kaya protektahan natin ang sarili natin, lalo ang mga bata. Baka yung mga anak nyo nabubugahan pa ng usok ng sigarilyo. Kaya mas delikado. Bakit ang sigarilyo may filter? Pag binuga, walang filter. Kaya ito po ang non-smoker na baga. Ito naman po yung naninigarilyo. Kaya po, pag naninigarilyo, hindi talaga healthy. At ito po yung mga causes ng naninigarilyo pag na-stroke. At ito pa po, ayon sa Daily Inquirer, according to Department of Health, kada 6 na minuto, isang Pilipino ang namamatay sa paninigarilyo. At sa Pilipinas, ha, 240 Filipino dies every day of smoke-related diseases such as lung cancer, stroke, and heart attack. At ito pa, what is alarming is that those who are smoking are getting younger and younger. 15% of smokers in 2005 were 13 to 15 years old and gone up to 21.7 in 2007. Ang tagal na at lalo na po ngayon, pansinin po ninyo, pabata ng pabata ang mga naninigarilyo. Kilala niyo ba tong aktor na ito? Nag-advertise ng isang brand ng sigarilyo? Yung nakasakay sa kabayo, ayan, yung namatay siya ng cancer. Some of his last word, "Take care of the children. Tobacco will kill you. And I am living proof of it." Bago siya namatay, binanggit po niya yan. Yan yung una. Ang pangalawa, huwag kang iinom ng alak. Masarap ang alak, lalo sa mga manginginom. Kaya sa mga manginginom ng alak, ito po ang unang nadadamage. Ang liver, ito po yung damage na liver sa kaliwa, sa kanan healthy liver. At pag ikaw nagkaroon ng fatty liver, mauwi sa liver cirrhosis to liver cancer, yan po ang itsura po. Kaya nga, sabi ng Panginoong Diyos sa Kawikaan 23, talatang 20 at 21, nakasaad na, huwag kang makisama sa mga lasenggo at masiba sa pagkain, pagkat sila'y masasadlak sa kahirapan at darating ang panahon, magdadamit ng basahan. Grabe, no? Kaya wala talaga ako nakitang manginginom ng alak, lasinggero na yumaman sa mundong po ito. At ito pa, huwag kang magpupuyat. Pag napupuyat, kasama ang stress. At ito po, no, ano ba ang epekto ng puyat sa katawan ng tao? Unang-una, weight gain.
Kaya maraming tumataba eh, puyat eh. Mahina ang immune system, may memory issues, at may risk of diabetes. Pag puyat ka, syempre, mood changes, high blood pressure, kasi insomniac ka. Ano pa po? Risk of cancer, risk of heart diseases, obesity again, increased blood pressure, weak ang immune system, at risk of death. At alam nyo ba, ito po no, huwag magpupuyat. Kailangan mag-ingat ang mga taong kulang sa tulog at laging gumigimik. Ayon sa pagsusuri, ang mga laging puyat at kulang sa tulog ay mas mataas ang insidente ng sakit sa puso at cancer. Kung ika'y nagtatrabaho bilang night shift, kailangan ay doble ang iyong pag-aalaga sa sarili, siguraduhin masustansya ang iyong kinakain at sapat ang iyong pahinga. Pagka ikaw ay laging puyat, stress, kaya magbawas ka ng stress. Bakit? Nakakatakot ang stress. Nakamamatay ang stress, sabi nga ni Cathy Yamsuan, baka stress na yan. Anong sakit po? Sakit sa puso, diabetes, pagtaas ng timbang, ulcer, sa kaya ang daming natawag sa akin, may GERD, sipon, ubo, pagkakalbo. Pagtanda, kasi pag stress ka, itsura mo, di ba, parang ang tanda-tanda. Pero pag nakangiti ka, bumabata ka. Sabi nga, oh, the people who wearing the smile, they are in very good in style. Pero pag nakasimangot ka, tama ang sinabi sa Kawikaan 17:22, ang pagkamasayahin ay mabuti sa katawan at ang malungkuti, unti-unting namamatay. Nakakatakot, di po ba? At eto pa, huwag masyado sa radiation. Lalo mga bata. Ngayon, ang radiation po ng cellphone, hindi na katulad ng radiation noon na cause ng cancer. Ayon sa American Cancer Society. Do cellphone cause cancer? Several documentaries about people suffering from brain tumors saying that the main source of their illness is the large amount of time they have been exposed to cellphones radiation. Pero dahil binawasan na po ang radiation ng cellphone ngayon, yung mga bata, wala tayong magagawa. Ang nagiging problema nila ay ADHD. Pansinin niyo mga bata ngayon, nag-iba ang attitude.
Pero yung mga bata, alam nyo, dapat ang bata nagse-cellphone 12 years old pataas. Pero pansinin nyo ngayon, 3 years old nagse-cellphone na. Bakit? Binibigyan ng mga magulang. Bakit? Maaring tamad na mag-alaga para mabisi na yung bata sa kaka-cellphone. What did you expect? Kaya maraming bata na may karamdaman. Panglima, huwag mahilig sa mga matatamis na inumin at mga pagkain. Bakit? Sugar is cause of inflammation. All causes of all diseases ay nanggagaling sa inflammation. Ice cream, iced tea, mga inumin yan. Mga milk tea, especially soft drinks. Huwag mahilig po dyan. Isa po yan sa dahilan bakit po nagkakasakit. Pang-anim na utos, huwag mahilig kumain sa fast food chain. Why kaya ang buhay fast eh? Parang hindi na yata masusustansya ang mga pagkain sa fast food chain. Minsan, sige, okay lang. Pero wag naman po palagi-lagi. Ika nga, lahat ng lagi mong ginagawa at sobra-sobra, nakakasama sa katawan. Oo, baka may pera ka. Oo, gusto mong iparanas sa mga anak mo, sa pamilya mo, ang magandang buhay. Pero hindi mo alam, baka sa ganyang mga bagay, doon nagkakaroon ng karamdaman dahil hindi healthy foods ang lahat ng nasa fast food chain. Kaya umikli ang buhay ng tao eh. Dahil sa fast food chain. Hindi ko sinasabi huwag kang kumain, pero paminsan-minsan lamang po. Huwag kang kumain pag busog na. Kaya madalas nasa eat all you can. Bakit? Hirap na hirap ang system natin. Kasi ang mga tao, mahilig kumain. Busog na, kain pa ng kain. Again, lahat ng sobra bawal at ang mga kinakain, hindi healthy foods at mahilig pa sa mga nagpapataas ng asukal sa dugo. Ano po yan? Too much carbohydrates. Kaya pag busog ka na, tama na. Kasi meron po katawan po tayo or vital organ na magtatrabaho pa. Eh baka yung digestive system natin eh maapektuhan. Pangwalo, huwag magpakabusog sa gabi bago matulog. Kaya may kasabihan po kami, Kumain ng parang hari sa umaga, reyna sa tanghali, at pulubi sa gabi. Bakit? Alam niyo yung mahilig kumain sa gabi bago matulog at iba nainom pa ng alak. Lalo na mahilig sa carbohydrates, pulutan, at pagbusog na busog na dahil sa sobrang carbohydrates at natulog, alam nyo, nagkakaroon ng pancreatitis. Nangyayari yung bangungot. Kaya nga po yung mga binabangungot ng inotopsy, pagdudugo sa pancreas ang nangyayari. Kaya huwag po kayong magpakabusog sa gabi bago matulog. At ano pa po, exercise, yan yung pangsyam. Bakit? Nakasaad sa banal na kasulatan na may pakinabang ang pagsasanay sa katawan. Kaya nga kapatid ko, para hindi stagnant ang dugo natin, para kumikilos. Kasi ang dami pong benefits ng exercise. Cardiovascular, high blood pressure, iwas sa diabetes, at maganda yung oxygenated blood mo, pati ang breathing mo. At higit sa lahat, low carb food program. Baguhin natin. Katulad ko po, I'm a cancer patient. Tingnan niyo po, di ba? Because of my condition, binago ko. Low carb. Lagi natin binabanggit yan. Kunin natin ang energy sa fats and protein. Panoorin niyo na po yung ibang reels ko. Andun po yung mga low carb program. Talagang iyan na po ang dapat. Baligtad na. Kaya yung low carb food pyramid, sundin na po natin. At ang pangsampu, laging dumalangin sa ating Panginoong Diyos. Alam nyo, baka hindi binibigay sa iyo ang talagang magandang kalusugan para humaba ang buhay, hindi ka tumatawag at humingi sa Kanya. Gusto ng Panginoon Diyos, Jeremiah 29:11, "I know the plans I have for you. Plans to bring you prosperity and not disaster." Ang plano niya ay mag-prosper tayo sa kabuhayan at kalusugan, pero huwag tayo mapahamak. Pag tayo napahamak at pag tayo nagkasakit because of ignorance, because of may nagpaalala na sa'yo at di mo ginawa, kasalanan na natin yan. Kaya kapatid ko, mahalin natin itong katawan natin bilang templo ng Diyos. Alagaan natin po ito. Dahil yan ang utos ng ating dakilang Panginoon. Harinawa, sundin niyo itong 10 utos sa kalusugan na ginawa po ng iyong lingkod. Nakakatapos ko lang po ito. Ako po si Doc Roger Topacio, sharing good vibes and good life.